Hello po, online world. So, ayan po ang ating mga puting papel. Baka meron po kayo. Ayan, ang kilo po natin dito sa puting papel na to ay 4 pesos per kilo po. Pero kung ito pong puting papel ay shredded na, ang kilo na po natin ay 3 pesos per kilo po. So, ayan, baka meron po kayo, just message me po. At pag nagkasundo po tayo sa presyo, pipick upin din po namin kaagad. Ang iba't ibang kulay naman po ng papel, ayan, halo-halong kulay po. Mula po sa kartolina, ganyan, yellow pad paper, mga ganito po, yung mga pinaglagyan po ng mga pinamiling mga ano po sa grocery. Kung ganito pong paper, 3 pesos per kilo po. Ayan. So, ang puting papel lang po natin, yung ganito po ang ating binibili ng 4 pesos. Pero pag ganitong kulay na po siya, ang kilo po nito ay 3 pesos per kilo po. So, ayan, isi-segregate pa po yan ni tatay. Baka meron po kayo, just message me lang po at pag nagkasundo po tayo sa presyo, pipick upin din po namin kaagad. Pumipick up po kami around Nueva Ecija, boundary po ng Tarlac, boundary po ng Pampanga, boundary po ng Bulacan, boundary po ng Pangasinan, at boundary po ng Nueva Vizcaya. So, that's all for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!